Yan mga kuys, good morning. So nandito ako sa ilog mga kuys. Oh. Magfi-fishing sana ako doon mga kuys. Bait and wait kaso may nalalambat mga kuys at saka may nagkukwari. Saka pauwi sana ako mga kuys. Tapos tingin-tingin lang ako doon sa gilid. May nakita ko ano. Wala. May nakita ko na napakalaking dalag mga kuys. Sobrang laki talaga. Sa ilalim. So, pauwi na sana ako mga kuys. Wala. Yun, yun, yun. Yun mga kuys. Sumiksik doon mga kuys. Ano dyan oh. Ay, may tilapia oh. Laki ng tilapia mga kuys. Kita nyo? Kita nyo mga kuys, oh, laki oh. Ayan. Tilapia. Tsaka napakalaking dalag talaga mga kuys. Andun oh, sumiksik. So saktong-sakto mga kuys, may nagkukwari doon mga kuys. Ibig sabihin yung mga tilapia doon mga kuys natatakot. Papunta sila dito. Kaya dito tayo mag-fishing mga kuys. Tara natin, tara. Tara mga kuys. Mga kuys, medyo mainit. So try natin dito mga kuys, tapos lipat tayo doon sa ibabaw. Doon sa ano, doon sa nakaraang spot ko mga kuys. So, may nahuli ako maraming tilapia. Yan, so bulati ulit mga kuys. At saka yan. Luma pa rin. So, hindi ko pa napalitan mga kuys. Try natin ngayon. So tara. So antay na tayo mga kuys. Doon sa ano, doon sa kabila. Ito yung spot namin dati mga kuys. Ano, papunta doon mga kuys sa ano. Doon, papunta doon sa baba. Maraming tilapia doon. Mababaw ngayon, oh. Natakot yung tilapia mga kuys.
Ay, naputol. Ay, hindi pala. Sayang mga kuys, ang laki. Oh. Hindi pala naputol mga kuys, ha. Natanggal. Sayang. Ang laki nun mga kuys. Wala, takot. Takot niyan mga kuys. Hindi na yun mabalik. Sayang. Sana bumalik. Ayan. Sayang yung kanina. Sobrang laki nun mga kuys. Isdang paitan. May malaking tilapia sana, tsaka malaking dalag. Yung unang hagis pa lang mga kuys, oh. Talagang hinatak na ng malaking tilapia. Papunta doon sa may ano, puno ng niyog. Kaso nakawala. So hindi na hook mga kuys kasi sobrang laki ng bulate. Hindi tinamaan. So, nakawala. Ayun na bumalik. So lipat muna tayo doon sa kabilang ilog mga kuys. Tara, try natin doon. Yan mga kuys, so nakalipat na ako dito sa kabilang ilog. So nakapag-sit up na ako mga kuys bago pa ako ng video. So pagkarating ko pa lang dito mga kuys, may nakita na ako mga tilapia. Dito sa gilid sa daanan mga kuys, kaya ano, natakot sila. So try natin maghagis dito ulit. Tara mga kuys. Sayang mga kuys. Kinagat na sana yun ng tilapia. Mga kuys, sa rod mo. Yung lakas ng tilapia. Ito may ano. Swill. Liit.
Wala. Tilapia. Okay. Maliit lang mga kuys, pero pwede na. Pangdagdag dun sa nahuli kong ano, bugaong kahapon. Pwede na to mga kuys. Good size na to sa amin. So, tawid sana ako mga kuys, kaso ano, may sungayan dun. Medyo nakakatakot yan. Ang haba na sungay mga kuys. Oh, sure, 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 sure. Para kong malaking tilapia. Maliit na biya pala mga kuys, oh. Iswil. Lawag. Mga kuys, lawag. Ang takaw nito mga kuys. Takaw nito sa bulate. Oh, hindi na to ganong lumalaki dito sa amin mga kuys. Mamaya pag may nahuli tayong malaki, pakawalan natin. Mga kuys, oh, short vlog lang to mga kuys, no? Kasi yung huli ko mga kuys, dalawa lang at saka maliliit pa. Oh, pangdagdag ko lang to sa ano, nahuli ko kahapon mga kuys na bugaong. Oh, dalawa yung huli ko ngayon dito mga kuys. Kaya short vlog lang to. Upload ko na lang to mamaya kahit ano, walang huli. Ayan mga kuys, maraming salamat. Bye bye.